Ano, pwede siyang ano, pagka magti-training tayong pa, pumas, lumabas dyan ng mga young bird, dyan natin lalagay, sara natin. Isang magandang buhay mga kalapatids na ka-farmer. Ayan. <laughs> Tayo po ay natuloy na rin ang ating project. At eto, sinabi ko unang-una kay Junjun Jun, kako ito kailangan natin baguhin. Kasi natalon yung ano, oh. Ayan oh, masyadong mababaw. So hindi kuya, gagawin natin dyan, uh, bibili tayo one by two. Hatiin natin sa gitna. Very good. So pati din po sa taas, ah, sa baba. Para talagang malaki ang allowance. Tapos ito, ay tatanggalin na natin ito mga ka-farmer. Ang matitira ito. Ito, matitira hanggang dito. Magiging magkakaroon ng kwadrado yan dyan. So from the double trapdoor, tatalon yung kalapati dito. And then, itong ating trapdoor na yan, nakaharap na dito. Gaganon siya. Pak, pak, pak. Para nakikita na po nila yung ano, eto, yung mga ano nila, tungtungan. So, alam na nila na, ah, doon ako papasok. Kita na nila eh. Tapos sabi ko, medyo palugsong ng kaunti. Box yan, di ba? Medyo igagano namin ng kaunti para nakatutok na po yung ano. So, tapos dito, magkakaroon ng maliit na pintuan na yung mga young bird, ititraining ko na pumasok sa doon. No, paulit-ulit natin mga ilang beses para masanay po sila na alam nila na dito ang pasukan papunta sa loob uli, makapasok. So pag naandun sila, mas mabilis na nilang maisip na ah, pupunta ako doon para makapasok ako dito. Hindi na tayo maglalagay muna ng uh, ano, ng tinatawag natin na parang uh, viewing sa taas. Pero sinabi ko naman na kay Junjun, ano ba kako, malaki ba ang gagastusin? Kasi medyo malaki na po ang ginastos natin sa, nahiya na ako kay Bebe. Kasi bisyo to eh, mga farmer syempre. Although wala naman siyang angal, kaya lang nahiya na rin po ako na ano, di ba? Gastusan pa. Sabi niya, hindi kuya, kasi meron pa naman akong tat- one and a half na poste doon na tubo. Magagamit naman yon doon. Dito daw hindi nalalagyan ng ano, ng angle bar na lang daw. So sabi ko tingnan natin kasi kung hindi naman nagagastos ng malaki kasi kuwadrado na lang naman po ito. I, i ano na natin, i-push na natin. So may project po tayo sa ating pigeon loft kasi parang hindi ba ako satisfied? Na nakonsensya ako na hindi ko pinalagyan ng aviary yung ating uh, ano, kasi pag may aviary po, yung ipot, mas marami ang ipot sa labas. So mas ano sa paglilinis, at the same time, mas ano sa ibon, di ba, nakakalabas sila, nakakapagpaaraw. So yun lang po. Tapos yung kabila, ganun din, lalagyan na rin natin yan. May mga pintuan yan. <laughs> So far, wala naman tayo ano. Ito, naulanan talaga to, namuti. Naulanan siya ng ano. Oh, ganoon na lang. Pagka na natin sa gabi, papasukin yung mga ibon. O, yan, abangan natin mga ka-farmer. Yan po ang ating project ngayong araw sa Pigeon Loft. At sana makuha ng kahit two weeks ano, o one week, malay natin. Tapos yung pintuan pala, eh, sabi ko gawin mo ng isang ano, isa ng ganunan para pag ano. Tapos ito, pwede naman nating ilagay, kaya lang mapupuno ng ipot ito, ano, may iputan ng may iputan. O, tingnan natin kung saan pwedeng ilagay. Baka dito sa baba, pwede naman din nang ilagay, ano. Ayan. So, basta gusto ko, isang pinto na yan. Pag binuksan mo, buo itong gitna, open. Kasi masyado pong malaki yung ating ano eh. Yung aviary pa lang po, napakalaki. Kaya yung ibon, hindi ganun ka eager lumabas, magronda. Kasi parang dito pa lang, sa, lu- sa luwag po ng aviary, medyo ano na sila. Ah, uh, yun ang pansin ko eh. Satisfied na silang nakakalipad eh. Hindi sila sabik lumipad. Unlike doon sa masikip na loft, para bang nakaipit sila, eh gusto nila kang talagang kumawala. Pero yun, may disadvantage din naman kung hindi ka nagpaparonda, di mas ano ang exercise ng ibon, ano, hirap sila. Pero hindi kagaya nito, talagang maluwag, talagang naaarawan, tapos eh, yung muscles na ano talaga nila, yung palipat-lipat nga lang na ganyan, talagang na-exercise na sila. So yun po ang advantage, disadvantage naman. Yan, abangan natin. Ayan, silip tayo. Itingnan ko yung mga gansa. Okay, hindi naman pumapasok. Ganda na po kasi ng mga papaya natin, huh? Beautiful. Uy. <laughs> Ayan na. Oh. Oh, hindi na clash na yan. So, bali, ayun lang. Magkakakwadrado dito. Wrong ano to, wrong, uh, ang ganda sana ng design. Kaya lang nahihirapan po yung ibon talaga.
Magagamit naman yung mga rita-ritasong yan. Pas na. Uusog daw ng kaunti. Usog ng kaunti. Di ba? Pasubsob. Di ka naman mahihirapan dyan kung iuusog mo, no? Ay, hindi naman pala, iuusog lang talaga, no? Oo, ayos naman pala eh. Uh-huh. Uh, daming itlog na, ano? Doon sa kabila, dami din. Gusto ko mahawakan yung aking uh, ibon na, ano? Yung sabi kong pangmalakasan, hindi ko man, ayun, nagme-mate na. Ano yun? Patay tayo, alin yun? Okay, hindi pa naman. Patay. Akala ko yung... Uy. Ito, yung aking uh, blue bar. Ayan, oh, mga ka-farmer. Gusto ko mahawakan eh. Oh. Since dumating yan, hindi ko na po nahawakan. So ito, plano ko dito, tatanggalin ko na po yan, kuklose na namin, magkakaroon ng pinto. Magkakaroon ng pinto, parang ganun din. So ganun din po, magkakaroon ng pintuan. Ito, di ko pa po alam kung anong gagawin dito. Ah, bagay, hospital na din. Maganda din po tong hospital talaga. Kung let's say ano, pero gusto ko pong magkaroon din ng ah, aviary. Para nakakaano din, nakaka labas din po yung ibon kung sakaling hindi natin, ewan ko kung gagamitin ko pa ba to o ano.
Uh, hospital. Kasi kung bagay doon yung mga young birds, mas man na monitor mo doon. Layo kasi masyado na ito. Dulo. Pero yung pagka nagawa naman na yung ano, hindi ka natatama rin. <laughs> Ayan yung ate. Naglulugon yata. Oo, naglulugon siya. O kaya ito, babae. Hindi pa ako masyado sa gender ng kalapati. Ang hirap i-gender, mga farmer. Meron. Mamamarako, obserbahan mo. Malalaman mo kung ano. Barako. Gaya niyan. Ayun, yung, ayun, barako yun. Oh. Ayun, yung umahabol, barako din. Ito, babae yung hinahabol nila. Ayan. Babae yan. Oh. Pinag-aagawan. Ito, ganun din. Oy, ba't naandyan kayo? Are you scared? Takot yata sila sa sounds. Ano? <laughs> Ayan yung daget, oh. Mataba na?
Oo.
Ha? Parang nga nagtataiyan nung pumunta dito eh. Japan ang nakalagay eh. Ano to? Ba't ganito to? May kulay. Inakay pa ba to? Ha?
Okay.
Na? Hindi na umalis yan. Pumasok talaga. Pinakawalan ko pa. Hindi na... Ang gagawin natin? Hindi naman natin ginamitan ng holy water. Ha?
twenty twenty-four.
Oh. Bata pa nga.
Payat pa rin.
Baka bangkain yung katawan. Ayun, oh.
May manakbad yan. May manakbad.
Ayan na oh. Pwede na siguro to. Hindi na siguro mag-aalangan tumalon dito. Wala na yan. Kayang-kaya na po nila yan. Talon dito, nandito na yung trapdoor pag ganun. Papasok. Gusto natin, pwede pa natin lagyan dito. Pero okay na siguro. Tapos dito, ano kaya? Ito yung ano niya, no?
Masa na yan po, hindi ko na mo yan.
Dito sana, ah, maglalagay ako ng maliit na pintuan. Lalagay mo yung mga ibon. Parang dito ko na lang sila ititrain na mapapasok. Kasi alam na nila man nila kung galing sila doon, masisilip nila. O, papasok sila dito. Alam na nila na ano, mabilis na lang pong mag-train mga young birds. Kasi ito viewing na rin naman po ito, hindi na mo masasabi, hindi mo na kailangan ng viewing doon eh. Baga nandito na rin naman sila eh. Pero yung iba kasi pinaarawan ng ano, matagal. Mas matibay daw. Pero yun, may bilada naman dito. Oh. Ah.
Ano?
May, mahirap na mag-welding kasi may ano na, may pintura na. Magagamit na. Oh, ganda yan, magagamit natin para <laughs> maganda yan, eh. Sabado, bakbaka na naman. <laughs> Nag-enjoy din kayo eh, no? Parang ibang, iba nga naman ng ano, di ba? At least, uh, masaya.
Tandaan natin.
<laughs> Sabi ko kay Jello, pag nagsaing, dalawang maramihan na. Di ba? Ano naman yun eh. Learning ano naman natin. Basta wag nang maulit na lagi na lang yun ng mali.
Yan. Ini ya, pwede.
Yan. Pagpasok nila. Bilis lang. Ito, papabaklas ko na yan. Ano ba kinabit yan?
Ano na?
Yun, no? Parang kailangan pa natin ng isang one by one, ah.
Hindi meron po ba?
Ha?
Hindi na nakasok.
Puputulin. Hmm. At least nakikita nila yung ilalim, ano? Yun nung ano eh. Pero okay na yan. Talagang kung hindi, eh, posible naman siguro hindi pa sila masanay. Ayaw dumikit, ah. Uh-huh.
Move your hand.
So ganyan yan. Ayan na, oh. Kita niyo na. Pasok siya. Dito na yung ano niya, yung labasan. Nakaharap na dito para nakikita itong mga ano, mas mabilis.
Makilig na.
Tapos na yung TESDA training. Ne.
Oo.
Puta mag-TESDA si Dexter. Ha? Baka nagte-TESDA si Dexter. <laughs>
Ewan ko.
Ayan na. Ito na yung naisip kong pinakaanong paraan talaga. Kesa anuhin pa na lang, liliitan na lang, pagbaba dyan, oh. Tapos dito, may maliit tayong ano, dyan natin ilalagay yung mga young birds para masanay na po silang tatanaw din naman nila yun eh, di ba? Oh. Sanay sila. Tapos papasok sila doon. Oh, balik. Hanggang masanay. Pag nasanay na, mabilis na lang. Pagka naando naman, oh.
Yun. Saka natin tatakpan yan. Bakal to, no?
Okay.
Kahit siguro ano na lang to.
Uh,
Oh, two by two. Para at least meron kang nandito ka, may hangin pa.
ay, yung ano.
May silipan ka rito, no?
I swear.
Oh, may wire na lang to. Ayos na yan. Dagdag ano din yan, dagdag hangin din yan. Na, okay na po yung doon.
Noon ako mo.
Ngayon yung pintuan. Ah, yung release door naman. Yung pinag-aaralan ni Junjun. Eh,
Buo na yan, kuya.
hindi, yung ano, yung taas. Yung gitna na yan, buong gitna.
Yan na yan, may ano, ayan. Gumamit na ang yaran. Yung yaran kita, kung nandiyan, nandito. Yaran niya pa yan. Pulot niya, bata, baka kita. Yung yaran kita. Hindi nakatapat yung kita hindi na ang yaran kita, oh. Yung relax na ganyan baba. Baba yan, ha? Oo. Kasi plaster na yung mga yan.
Sa tingin mo, okay na ba yan? Oh, yung release door natin? Para kasing...
Pero mas maganda yata kuya, mas nasa taas yan.
Ha? Kaya nga sabi ko, mas maganda nga sa taas. Pero, sabi ko, kung itataas natin, lahat na. Pag binuksan mo yung buong gitna,
Pwede naman.
oh, para maluwag, ano?
Ano?
Oh, ganun na lang. Buong gitna na.
Walang lasa kayo.
Kasi pag tinaas natin, baka tumama lang sila sa ano. Hindi naman siguro. Kaya lang, ganun na naman po ang ano eh. Ililipat natin.
Pwede lipat.
Oo nga, no? Tingin mo. <laughs> Hindi ko na may... Na? Nung una, nasa isip ko, ililipat lang sa taas.
Ano naman kasi?
Kaya lang, sabi ko, ganun din. Kasi pag...
Malaki na yan pagka nandyan yung ano mo.
Kung ililipat, mas mabilis.
Hmm.
Ha?
Hindi ka na gagawa isang buong
Oo nga, no? Sige, lipat na lang natin. Bukan natin, lipat na lang natin.
pangalan yan.
Kaya kami dyan. Eh, eh, mga kami. Pag-pag kami yan.
Lipat na lang po. Pero ito okay na oh. Ayan na. Oh, mayroon siyang ano, pwede siyang ano, pagka magti-training tayong pumas lumabas diyan ng mga young bird, diyan natin lalagay. Sara natin.
Bali.
Oh, tapos sara din natin yung uh, double trapdoor. Naandyan lang sila. So masasanay silang pas lalabas doon hanggang sa ano na sila, masanay na sila. Para pagka pinakawalan natin, mabilis na lang naman silang pumasok diyan. Alam na nila yung papasukan nila. Sana. Hmm.
Amo ko nang kita ngeran, baka mo na siya na. Ano lang. Dingeran kita. Tandal na yung kino.
Ah, yung ano no.
Yung tao isa.
Oo nga. Ah, bali.
Yung kawayan? Kawayan?
Ah, ah bali bubutasin mo ito.
Alisin ko na sana ko para madaling makagalaw.
Muna. Oo nga no. Oo, pwede naman. Anong sabi niya? Tatanggal.
Sabi niya, hagdan daw sa.
Hagdan. Bagay mababaw ang tubig. Tanggalin na natin to para pag binuksan ko, mm, pak.
Mm.
Bahala na sila. Mm. Maano kasi ang disadvantage ng ano, hindi sabik lumipad ang ibon mo eh. Dahil ang luwag ng ginagalawan, hindi kagaya ng masikip. Parang, di ba, pag binuksan mo talagang ganon eh. Doon sa maliit na loob kay Rambo, ganon. Lahat, kahit may sakit nga, lumilipad eh. Kahit medyo masama pakiramdam, napapasama eh. Dito parang ano eh. Siguro kung isasara mo ito lagi, na andito sila. Pero hindi din eh. Dapat mas mada, mas ma, ano sila sa aviary kasi ano to eh. Ito yung bilaran, ito yung ano ba? Parang tulugan lang talaga ito. Masama ang panahon. Pero normally pagka ano, dito talaga sila. Okay na yan. O ito. <laughs> Mababa daw yan. Yung kawayan na lang.
Hindi na. Hindi ko yan bigyan ng ano, ganyan no. Para hindi
Ah, lumubog.
ano?
Babaya ka no.
Ano ba ba?
<laughs> Idea.
Ano?
Anuhin mo na lang. O yan, bukas mga farmer. Uy, ang ganda ng humidity. Perfect. Nasa perfect humidity. Uy, kongkong oh.
Ano yung baba yan?
So, ayan. At bukas, at least po, nagawa na yung isang ano, isang araw din, ano, trapdoor. Binaklas nila at ano, hopefully ay uh, mas maging madali po para sa ibon. Bala ko nga ito, takpan din. Maliit na yan para at least pag landing po nila, yun lang talaga ang nakikita. Nalilito din eh, nalilito sila. So ito, papatakpan ko ng kahoy para doon lang talaga yung bukas. Pag landing, oh, kita ka.
Sila ka na yun,
So ayan mga farmer, ang ating uh, ano, abutin tayo ng mga one week siguro dito. So ayan, maraming salamat. At happy flying! Excited na ako. Gusto ko nang makitang lumipad yung fifty pirasong uh, forty yata. <laughs> Ganda niyan.